Okay, nak, ikaw naman. Genesis 11 to 15.
Genesis 1:11. Pagkatapos, sinabi ng Diyos, “Magkaroon sa lupa ng lahat ng uri ng halamang nagkakabinhi at mga punong namumunga.” At nangyari nga ito. Genesis 1:11. Genesis 1:12. Tumubo nga sa lupa ang mga gayong halaman. Nasiyahan siya nang ito'y mamasdan. Genesis 1:12. Genesis 1:13. Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga. Iyon ang ikatlong araw. Genesis 1:13. Genesis 1:14. Sinabi ng Diyos, “Magkaroon ng mga tanglaw sa langit upang mabukod ang araw sa gabi. Ito ang magiging batayan sa bilang ng mga araw, taon at kapistahan.” Genesis 1:14. Genesis 1:15. Mula sa langit, ang mga ito'y magbibigay liwanag sa daigdig. At nangyari nga ito. Genesis 1:15.